I think sinubukan ata ni Trillanes yung sabi niya mas masahol pa ako kay PRRD. Eh kasi hindi niya ata ma-prove. So, tinigilan niya ako doon sa EJK.
So may ina-expect kayo, ma'am, na information against sa'yo doon sa good government na hearing?
Ano daw? Sorry.
So meron kayong, yung may hinihintay nyo na kwento, may ina-expect kayo doon na kwento sa good government na hearing about sa'yo, ma'am?
Hindi about sa akin, about sa kanya. I mean, yes, about sa akin, pero, oo, directed, related sa kanya.
Okay. Coming from him. Gearing towards him.
May video pa yun eh.
Any follow-up, Kat?
Tapos sabi nila, ako daw yung hindi mapagkatiwalaan. Eh, hindi nga lumalabas yung video. Wala nga nakakaalam ng video eh. Ako lang.
Video, ma'am. Ma'am, anong video, ma'am?
Basta.
Ma'am, anong video po yon, ma'am?
Ay, pag sinabi ko yung gender,